So, re-record natin yung ano. Hindi ko na ni-record yung umpisa. Record ko na lang itong Act two. Kasi, ano eh, natapos ko naman na yun eh. Pero, buksan lang natin to. Ayan. Ayan, boss. Buwisit na yan. Wala tayong pet eh. Wala tayong pet. Papatay lang tayo dito. Ano papatay natin? Tentacle. Ayan, papatay natin yan. Bihira. May tentacle. Buwisit na yan. Ilan na po napatay kong tentacle? Kasi meron pa yan eh. Doon na tayo sa ano. Teka, titingnan ko nga kung ilan na. eight na. So, eight na, no? Doon na tayo sa... Bilis. Wait lang tayo. Sandali. Patay natin yung tentacle. Tentacle. Ayan. Patay natin. So, okay na. Patay na, no? Kaya, bibilangin natin kung ilan yung napatay natin. Kaya, check natin dito. Oh, so, isa na lang. Ah, boss na lang. Boss na lang yung papatayin. O, yan. Number, ano, yung boss. Boss na lang yung papatayin. Last boss.
Boss, oh, sandali, mag-iipon muna ako ng buhay. <laughs> Ipon muna tayong buhay. <laughs> Ipon muna tayong buhay. Ipon muna tayo saglit. Ipon muna tayo saglit ng buhay para para mas maganda. Para may laban tayo. Wala tayong laban eh. Mapapatay natin yun kasi ano eh, may revive pa naman siya eh. May revive, may revive. Revive. Hindi ko naman nakukunin yan at uh, revive. Let's go. Patayin na natin. Patayin na natin. Let's go. Patayin na natin ang boss. Active. Ay. Okay. Ah. Seryoso, naghihintay pala itong mga to. Seryoso mga to. Naghihintay pala siya. Sumusunod siya. Patayin na natin ang boss. Let's go, go, go. Patayin na natin ang boss. Mapapatay natin yan. Eh, Act three. Yung slaughter. So guys, yun na. Ha? Saan ba yung ano natin? Ah, uh, ayan, let's go. Let's go. Okay na yan. Okay na natin. Okay na yan. Patayin na natin itong buwisit na to. Mahirap ng patayin.
Let's go. Let's go, baby. Woo! Wow. Ayan na, nag-i-skill siya, di ba? Oh, nag-i-skill, oh. Sabi sa'yo, nag-i-skill, oh. Ang lupit, oh. Ang lupit, oh. Ang lupit mo. Oh, durog. Lintik ka. Oh, slaughter. Number three. Slaughter. Let's go, guys. Uy, slaughter. Ito na pala yung slaughter. Ayun, oh. Slaughter. Oh, dito na tayo. Ilan? Apat. Papatayin. So, apat. F H, F A, ten thousand. Let's go. Wah. forty. Saan ka ba mag-ipon sa ano, no? Ba't parang humina tayo, buwisit? Humina ba? Hindi. Parang humina yung taga natin, buwisit na yan. Elemental ba yung kalaban? Buwisit na to. Elemental ba? Ba't humina yata yung tira natin? Oh, humina, oh. Ba, may kalaban pang gano'n, no? Ano yun? Bihira ka. Ano ba? Ano, oh. Ano yung kalaban nun? Boss, oh. Patayin natin ito. Buwisit na to. Alam mo, ah. Oh. Ay, lupit, oh. Meron ng ano, oh. Gilas. May skill na. Slaughter na yata yung ano natin, ah. Ah? Slaughter ni tira natin. Naging slaughter, eh. Ang lupit naman. Nagfa-fire siya yung ano, yung range niya. Weapon damage ten percent. Yan ang palakas ito. Weapon damage ten percent. May tumitirang it, may tumitira siya ano eh. Tumitira siya ng parang ano. Teka. Bawat ano yata eh. Eh, boss dito. Buwisit na yan. Dito, ilan ba? Yun oh. Level fifty. fifty thousand unlock. Halimaw, ayun oh. Ito yung Dimokal. Yung dulo. Impacto. Ayan. Kailangan pala buksan lahat to eh. Para mag-open lahat ng ano. Tingnan nga natin kung malaki yung ano. May mga boss yan eh. Ano? Oh.
Ito may boss yun. Diba? Pati, hindi makatira yan. May ano eh. Oh, may ice eh. Dito. Eh, tumira ng ano pa, ng ano, tumira ng ano. Ang laki pala niya, oh. Tumira ng ano, tumira ng, ay, tumira ng ano, galing. Ay, walang daan dito. Wala, walang daan diyan. Walang daan diyan. Doon lang sa isa. Meron dito. Dito sa kabila. Tingnan natin dito sa kabila. Dito, dito. May daan dito. Pwede ka naman bumalik dun eh. Ano yung payong? Ay, yung payong. Hindi siya makagalaw eh. Pag-predict. May lalabas yan, yung parang ano. Ay, wala lumabas. Wala siya, ay, wala lumabas ang buwisit. Alam mo, wala lumabas. Wala lumabas. Ay, lumabas oh. Halimaw. Bihira yan. Patay na. Oh. Punta tayong fifty thousand. Patay natin uli yung buwisit na yun. Wala tayo ng ano. Oh. Dalawa yun, no? Buwisit ka. Habol ako. Ito lang. Mga halimaw. Buwisit. Buwisit kayo.
Ito, labas ng labas ng ano. Oh. Ka, mahilig kang magpalabas ng bilog. Buwisit ka. Mahilig kang magpalabas ng bilog. Ano naman, oh. Buwisit eh. Oh. Buwisit yan eh. Mahilig kang magpalabas ng bilog eh. Wala oh. Patay, may oras kasi dun. Ayan, may lumalabas oh. Fire. Fire oh. Dalawang halimaw oh. Dalawang tatlong halimaw lumalabas. Buwisit ng halimaw yan. Lumalabas ito, buwisit. Yan, dalawang bungo. Nasaan yung ano, yung kasama niyang ano, yung halimaw? Andiyan lang, halimaw na yun. Halimaw. Mag-ipon tayong fifty thousand, patayin natin yung buwisit na yun. Yung Cere-, Cerebrus ba yun? Parang kasi yung Cerebrus eh. Kunin ko muna, sandali, mas mabilis na mag-ipon kaysa rito. Mag-ipon tayo dun. Ayan, sinasagad ko na para ano, para mas malaki yung ano. Lalo na, malaki no? one thousand na. Automatic lalapit yan kasi ilan yung, ilan yung bungo ron? Tatlo yung bungo. Automatic lalapit yan. Ayan. Sagad natin. Wala pang halimaw niyo. Buwis na halimaw to. Ang kunat niyo. Oh. Oh, ba't ba dumidikit yun?
Buwisit ka. Balibag ka ng balibag ng ano, buwisit. Ayan, sagad natin, sixty. Limang bungo. Sagad ko rin sa ba, dito sa bandang. Sana di tayo mahirapan, buwisit na yan. Malakas naman ang panghil eh. Ayan. Galing eh. Thousand. Malakas naman ang heal eh. Ayan. forty. Wala, sagad na yan. Sasagad ko na yun nandito. Sagad na ba ito nandito? Sagad na yata yun nandun. Sagad. sixty, forty. Eh, forty lang ito eh. Sagad yun eh. Pero walang lumalabas ang buwisit. Walang lumalabas ha. Baka dito sa kabila. Pwedeng isagad. Dito. Bihira yun. Oh. Buwisit. Oh, wala ay ayaw. Ayaw gumana. Dito lang. Buwisit na yan. Buti nga, nagulit ako eh. Tatlo yung gamit ko, apat yung gamit kong weapon, no? Samantalang yung gamit kong dati, pistol tsaka shotgun. Tactic. Yun lang. Maganda ngayon. Uh, wala, ayaw ma-upgrade. Hindi siya na-upgrade ang buwisit. Hindi na-upgrade. Okay, pupunta tayo sa kabila kung na-upgrade siya. Hindi na-upgrade eh. Ayoko. Ito kaya na-upgrade kaya to? Tingnan natin. Tingnan natin kung na-upgrade siya. Ay, hindi rin na-upgrade. Hindi na na-upgrade. Yun lang. Buwisit na yan. Patayin na natin yung boss. Patayin na natin yan. Dito lang pala na-upgrade, buwisit. sixty ka pa ya. Oh, dudurugin natin yan. Oh. Durugin natin yan. Ayan. Papa fifty K na tayo. Patayin natin yung buwisit na ano. Kaya yan. Kaya, kaya yan. Wala yung ano. Ay, putik ka. Yan sinasabi ko eh. Nag-overheat siya eh.
Nag-iisip. Buwisit. Ayan. Nangyari. Ano yung ano eh. Ay, nag-ulit kasi. Buwisit na yan.
私の犬にでもなりたいの？
Patay. Yung four hundred yung buhay. Naging four hundred yung buhay ko, buwisit na yan. Lintik na yan, nag-iipon na nga ako ng pang ano eh. Oh, humina, oh, humina yung tira eh. Oh, humina yung tira ko. May apoy na naman lumalabas. Hindi, slaughter na yun eh. Ano na ng matanda sa'yo yung apoy. Kaya ko nga. Ba't ganun? Humina yung attack. Nakapagtataka naman, humina yung attack ko. Ah? Nakapagtataka, humina yung attack ko. Humina yung attack ko, buwisit. O, eight hundred na yung buhay, ano? Humina yung attack ko eh. Buwisit na yun eh. Nasa libo na nga yun. Teka nga, ba't ganun? Ano nangyari? Teka nga, tanggalin ko tsaka ibalik ko. Humina yung attack ko eh. So, balik natin. Humina yung attack ko, buwisit na yan. Armor. Ay. Dapat pala yun eh. Humina yung attack ko eh. Humina. Palitan ng bumaba yung damage ng buwisit eh. Kasi, nag-ano, hindi, na ano kasi, nag-ano siya, nag-overheat kasi kaya nawala yung ano. Nag-overheat ang buwisit. Overheat, nag-overheat. Hindi, papalakasin ko muna. Nag-overheat siya eh. Papatay na nga yung boss eh, buwisit na yun. Nag-overheat pa ang buwisit.
Yung una ngayon nandun eh. Lakas-lakas na ng tira ko eh. Malakas na, lakas na ng tira ko dun eh. Lakas na ng tira ko. Lakas na ng tira ko eh. Humina yung attack ang buwisit. Humina yung attack. Humina yung attack. Oh, humina yung attack. Nadaya ang buwisit. Bug ang buwisit. Humina yung attack. Nadaya. Hmm. Palakasin natin muna ano, yung attack. Ay, may mga apoy na. Malakas na, palakasin ko muna. Ang maganda dyan. Palakasin ko muna. Huwag lang mag-over. Huwag lang mag-close. Buwisit na yan. Mag-overheat na naman. Ayan, makita nyo dyan. Oh. Meron na kasi ano, meron na kasi floater na kasi siya, kaya meron ng ganyan. Kaya tumatanda, ganyan siya matanda. Floater. Floater. Dapat malakas, libo na. Kaya mabilis kong patayin yung boss eh. Buwisit na yan. Sayang yun eh. Lumiit yung buhay eh. two thousand five hundred yung buhay ko. Lumiit eh. Naging four hundred na lang. Buwisit na yan. Lumiit yung buwisit na yung buhay ko. Lumiit yung buhay ko eh. Naging ano eh. Naging four hundred. four hundred plus eh. Bihira yung attack ko, mahina. Ayun na. Ayan. May ice wand ako. Wala akong ice wand, wala. Mag-ipon tayong fifty K, papatay na, papatay na natin yung buwisit na boss na to. Para matapos. Sayang, humina yung tira ko. Buwisit. Sagad na rito eh. Sabi ko, hindi pa sagad.
Subukan lang natin. Dahan-dahan lang. Ibalik mo ang dati kong lakas. Ibalik mo. Balik mo yung dating lakas, visit.
私の。